So ayan mga idol, isang maulang gabi sa inyo. So familiar ka ba sa ganitong setup ng ilaw? Ito kung tawagin ko ay wigwag. So isa to mga idol sa pinakamahirap na wirings ng ating mga pailaw sa ating mga motor. Ngayon kung ikay nakapollow, nakashare tong video ko sa iyo, at naka-subscribe ka sa aking YouTube channel, makakabil ka ng libre serbisyo kay Motogent Vlog worth of 1,000 pesos. So napakahirap po maglatag ng wiring niyan. So yun lang. Salamat. So good morning sa inyo mga idol. Napakaulan ngayon. Mag-ingat po ang lahat. Kumusta po ang mga small content creator dyan? Kumusta po ang ating mga pagbablog, paggagawa ng video? So mga idol, kung di ka pa nakapollow, mag-follow ka na sa akin, mag-comment, mag-react, i-share mo itong aking video ito, at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel. O may issue ba yung ano, washing, dryer? So mag-follow ka lang, mag-subscribe ka lang, like ka, comment, react. So dali mo sa akin yung washing mo. Gagawin ko na libre yan. So yun lang. Thank you. So napakaulan mga idol yan. Basang-basa na si Supita at saka si Leonardo. So kumusta na yung ating mga small content creator? So kumusta daw sa mga payakap, payakap, patambay, patambay, pangat followers? So ano ba napapala natin mga idol? Engagement. So meron naman engagement, kaya lang doon sa 10 engagement mo, isa lang ang nabalik. So humanap kayo doon sa mga tunay na talagang may puso ng mga small content creator. Yun ang inyong suportahan at yun ang re-resback sa inyo mga idol. So yun lang yung akin. O meron na naman tayong palibre. Tune up, change oil. Mag-comment ka lang dito, mag-follow ka lang, subscribe ka lang sa aking YouTube channel. React mo yung aking mga video. At importante, share mo ito mga idol. Importante yung share. So dali mo sa aking motor mo, gagawin ko na libre yan. Thank you. So ayan mga idol, another libre na naman. So nanggigigil ako sa inyo. Hanggang sa ngayon, bulag pa rin kayo sa mga totoong vlogger, sa mga totoong good influencer. So ayan, alam nyo ba yan mga idol, yan ay portable car wash. So may issue ba inyong portable car wash? Hindi ba nagbibigay ng magandang presyo yung inyong tubig? So dali nyo sa akin yan, gagawin ko na libre. Mag-follow ka lang, share mo lang tong video ko, mag-subscribe ka lang sa aking YouTube channel, dali mo sa akin yung portable car wash mo, gagawin ko ng libre yan. So yun mga idol, isang top down na may nakasabit na barako. Bagong bago, Barako 3. So isa nating kababayan dito sa Tiaong Quezon, isa namin kabarangay na nakakaawa itong mga batang ito ay ito kapwa ko magugulay, kapwa ko ahente pagdating dito sa ating hanap buhay. So isa tong biyahero din mga idol, hindi ko lang alam kung saan nagbabiyahe. So ginawan ko lang ng konting video, ako na may nagpaalam sa kanila at gagawan ko kako ng video. At para maging aware sa lahat, may motor ngayon, lalo't mga bago at talagang mga high-end ang inyong mga motor. So Ayun, naaawa lang ako sa mga batang ari, napakababait na batang ito. Kabarangay din namin dito sa Barangay San Pedro ng Tiaong, Quezon, si Grace Di Pasupil. So, ang asawa niya ay taga Lumingon. Ano pangalan ng asawa?
Hindi ko alam pangalan. Sige, sa
Yun. Pero nawala po siya yung motor, ayon sa aking pagkakaalam ay dito sa may pinarada lang sa may harap ng simbahan, ng simbahang malaki ng Tiaong, Quezon. So kahapon lang po yun, September 1, 2024. <clears throat> So kaya ako ginawa ng video para maging aware po lahat na inyong mga sasakyan, lalo't bago pa, ay huwag niyong basta-basta iiwanan nang hindi naka-safety. So ngayon naman si Motogent Vlog po ay nag-aalok ng libreng pa-install ng anti-carnap switch. So bakit natin lalagyan ng anti-carnap switch? Iba-iba po yung may anti-carnap switch. Iyan po mga kawatang ayan na nanakaw ng mga motor na yan ay napakagagaling. So gagawa natin yan ng mga anti-carnap switch at para malaking bagay na hindi nila basta-basta yan madadala, lalo't may top down, hindi yan kayang buhatin. So lalo din sa mga single, kung di nila bubuhatin talaga ay hindi nila mananakaw yon. So iba-iba po yung may anti-carnap switch. So ano-ano ba yung ano, para tayo maka-minus-minus lang, huwag na yung mga alarm kasi mahal yan at saka matakaw sa battery. So anti-carnap switch lang po ang ating gagawin dyan. Kung gusto niyo isa, kung gusto niyo dalawa, kung gusto niyo tatlo. So nagagawa tayo ng anti-carnap switch. Pwedeng isa, pwedeng gawin natin dalawa, kung gusto niyo tatlo para masigurado. Once na pinakailaman yung ating motor, ang purpose ko dito ay kung hindi kayo masyado magtatagal sa inyong pupuntahan ay maaagapan at saka may makakapansin, kasi ang gagawin nila dyan, kung hindi nila kayang ikarga, ay pwede nila yung mangyayari dyan ay aakayin nila. So anong ating gagawin carnap switch? Tatlo po yon. Hindi ko na sasabihin at para hindi malaman ng mga kawatan ngayon yan ay marurunong din. Hindi ko na sasabihin kung ano, pero yung isa, ang sasabihin ko lang sa inyo, itatap natin sa busina yung isa. Once na nagrekta sila ng ignition switch, bubusina yun ng madiin. Permis na busina, i-kickstart nila, i-push start nila, hindi nila mapapaandar yung motor. So yun. So doon lang, si Motogent Vlog, nag-aalok sa inyo ng libreng serbisyo. Magdala lang kayo ng switch, tatlong klase ng switch. Pare-parehas yan. So isi-safety natin kung saan natin lalagay. Mabuksan man sila, mai-on man nila yung isa, mayroon pang dalawa. Kaya malilito sila kung paano nila mapapaandar yung motor. So yun lang mga idol. Please, ingat po ang lahat.